Noong unang panahon, bago pa man likhain ang mundo at ang langit, may dalawang sinaunang Diyos na umiiral. Si Apsu, ang Diyos ng sariwang tubig, at si Tiamat, ang diyosa ng maalat na tubig dagat. Sa kanilang pagsasama, isinilang ang mga unang henerasyon ng mga Diyos. Habang dumarami ang mga bagong Diyos, naging maingay at magulo sila. Naabala nito si Apsu at labis siyang nainis. Nais niyang lipulin ang kanyang mga inapo upang maibalik ang katahimikan. Gayunman, hindi pumayag si Ea, isa sa mga makapangyarihang Diyos at anak ni Apsu. Gumawa siya ng isang mahika upang patulugin si Apsu, at habang ito'y mahimbing, pinatay niya ito. Sa pagkamatay ni Apsu, si Ea ang naging pinuno ng mga Diyos. Itinayo niya ang kanyang palasyo sa ibabaw ng katawan ni Apsu, at doon isinilang ang kanyang anak na si Marduk, isang makapangyarihang Diyos na may pambihirang talino at lakas. Matapos patayin si Apsu, nag-alab ang galit ni Tiamat. Hindi niya matanggap ang pagkamatay ng kanyang asawa, kaya naghanda siya ng isang hukbo upang ipaghiganti si Apsu. Nilikha niya ang mga nakakatakot na nilalang, mga dambuhalang ahas, dragon, leon, at halimaw na may matatalas na pangil. Upang pangunahan ang kanyang hukbo, pinili niya si Kingu, isang maitim at makapangyarihang espiritu. Binigyan niya si Kingu ng Tablet of Destinies, isang mahiwagang bato na nagbibigay sa sinumang nagmamay-ari nito ng kapangyarihang mamuno sa sansinukob. Dahil sa banta ni Tiamat, nabahala ang mga Diyos. Isa-isa silang nagtangkang lumaban sa kanya, ngunit nabigo silang lahat. Sa kanilang pagkatakot, lumapit sila kay Marduk, ang batang mandirigmang Diyos, upang hingin ang kanyang tulong. Pumayag si Marduk na harapin si Tiamat, ngunit may isang kondisyon. Nais niyang siya ang maging hari ng lahat ng mga Diyos sa oras na siya ay magwagi. Walang nagawa ang mga Diyos kundi pumayag. Nagkaroon ng isang maalamat na labanan sa pagitan ni Marduk at Tiamat. Nang magharap sila, binuksan ni Tiamat ang kanyang bibig upang lunukin si Marduk. Ngunit bago pa siya makakilos, itinapon ni Marduk ang kanyang lambat at nahuli niya si Tiamat. Pagkatapos hinipan niya ng malakas ang hangin sa kanyang bibig, dahilan upang mabuka ito ng husto. Gamit ang kanyang pana at palaso, tinamaan niya si Tiamat sa puso, at siya ay bumagsak, at siya ay namatay. Pagkatapos patayin si Tiamat, hinuli ni Marduk si Kingu at kinuha ang Tablet of Destinies. Sa gayon, naging ganap na siyang hari ng mga Diyos.
Gamit ang katawan ni Tiamat, inisip ni Marduk na lumikha ng isang bagong mundo. Hinati niya ang katawan ni Tiamat sa dalawa. Ang kalahati ay ginawa niyang kalangitan at ang kalahati ay naging lupa. Mula sa kanyang mga mata, dumaloy ang Tigris at Euphrates, ang dalawang dakilang ilog ng Mesopotamia. Ang kanyang buhok ay naging mga halaman, ang kanyang buntot ay naging Milky Way, at ang kanyang mga buto ay naging matitibay na bundok. Ang kanyang dugo na hinaluan ng alabok ay ginamit ni Marduk upang likhain ang unang tao, ang sangkatauhan. Ginawa ang mga tao upang pagsilbihan ang mga Diyos, alayan sila ng pagkain at dasal. Sa ganitong paraan, hindi na kailangan pang magtrabaho ng mga Diyos at sila ay mamumuhay sa kasaganaan. Pagkatapos likhain ang mundo at ang tao, itinatag ni Marduk ang lungsod ng Babylonia na naging sentro ng kanyang kaharian. Iniluklok siya ng mga Diyos bilang hari ng lahat at ipinagdiwang ang kanyang tagumpay. At mula noon sinamba si Marduk bilang pinakamakapangyarihang Diyos ng mga Babilonyo, at ang kwento ng Enuma Elish ay naging pundasyon ng kanilang pananampalataya at kultura. Ano ang masasabi niyo sa kwento ng Enuma Elish? Ilagay ang inyong saloobin sa comment section at huwag mong kalimutang i-like kung nagustuhan mo ang videong ito. Malaking tulong na yan para sa aming maliliit na content creator. Mag-subscribe na din kayo at i-hit ang notification bell para maging updated sa mga susunod na video.